I don't expect him to come home. I mean, the way that everything is right now.
Tomy Night here. Mr. DOJ Secretary. Ano ba naman tong nabasa ko? Okay, galing to sa Brigada News. Ang sabi po, Secretary REMULLA, Secretary of Justice ng Pilipinas, ang sabi niya, malabo nang umuwi si Zaldy Co sa Pilipinas dahil dito nga sa mga this past event na siya yung pinagbibintangan na utak ng mga flood control. Mr. Secretary, ganun ka ba kahina? Department of Justice, hanggang dun lang ba yung power mo? My goodness naman. Papaisip tuloy ako. By the way, ito yung first time ko mag-vlog sa ganito. Hindi, nagko-comment lang ako pero this time, kailangan kong i-vlog. Parang napipick up ko tuloy. Isa ba tong code na pag nakarating kay Zaldy Co na huwag ka na umuwi? Di ba? My goodness. Parang code siya na yun ang sinasabi, pinaparating mo sa kanya na huwag na siyang umuwi. Instead of saying na the government will use all its powers to bring him back. No? Para may mga tanong ng taong bayan ay masagot. My goodness naman, Mr. Secretary. You are so weak. Hina mo. Yo, Tomy Night!